Patay ba? Amo ano ni?
Ala daw. Uy, ala, gusto mo dyan. Nakatawa. Ala daw. Ala, nakatawa. Laag ka daw. Laag ka daw. Nakatawa. Laag ka daw.
Oo.
Nakatawa. Ay, nakatawa ang boto. Laag daw siya. Pak, pak, pak. Ilaag daw siya. Siya.
Hi, ate. Hi, ate. Hi ba?
Ano? Bebe.
Hi guys! Katuning Friday nga ganap, guys. Karon na nako nihiman og video, guys. So padong na mi biyahe ani, guys. Adto na mi matag-ob, guys, sa akong pamilya. Kay maki-celebrate mi sa birthday party ni Bibi Kian, akong apo. So ako ning mga pamilya dito sa amo lugar sa Santo Rosario. Nangadto mi kay invite mi diri Santo Rosario. Mani ako mga pag-umangkon og apo. So walang tay diet diet aron, guys, kay kaon man atong adtuon, guys, no. So walang tay diet diet. Wadon lang ana atong diet, magbusog lang ani ta karon. Kay tagsa ra maning makakaon tag lami, guys, no. So go kaon, walang diet. So nagsugod na ang party, guys. Mo ni mga bata kay mo ni importante mga bata kay ang nag-celebrate bata man. Games na sila, guys. Mga bata gipang nag-greet sila happy birthday nga pinakadugay nga mutunga sa happy birthday mo siya tagaan og prize. Ang nakadaog ani nga kuan ang akong apo nga si Crisel, si Creslin. Ang nakadaog ani kay siya ay na dugay-dugay siya nito nga og grade sa happy birthday.
Okay, ready? In the count of 3, 2, 1, go! Happy birthday! Relax lang. Meron siyang 11 seconds. Wala ba ka natin si ate? Okay, next.
Nalaban.
Si Kuya. Nakaporma talaga siya, oh. Si Kuya. What's your name? Juris. Kuya Juris. Kuya Joris. Ayan, si Kuya Joris. Pila na yung edad, Kuya Joris?
7.
7.
City.
7, okay. Ready na ikaw? Ready? Ready? In a count of 3, 2, 1, Go! Happy birthday!
Mao sad di sila ang nag-celebrate, guys, akong apo ug akong pag-umankon nga nag 18 years old. Gidungan lang ni sila tanan, guys, kay para usa ra ang gasto. Yan na, guys.
Punta sa foods ha. Yung mga cake natin magkakaroon ng confetti. Okay, ito. Ayan, okay. Then all put our hands together.